Alright, ayan, good morning. Welcome back again dito sa aking channel, Kd35 Vlog. And for today's video ay ipapakita ko sa inyo yung paraan ng tinatawag na dayas. So naipakita ko na to dati sa aking mga video. Pero dahil sa marami pa rin nagtatanong kung ano ba yung tinatawag na dayas, ayan, gagawa tayo ulit ng video nito kasi mamaya ay magdadayas si mother ko. So tara sa refinery at tignan natin. Pakita ko sa inyo. Okay. Yan, dito tayo. So, ito yung tinatawag na sabak. Ayan, ito yung tinatawag na sabak. Ayan. At ang pagkakaiba kasi ng sabak na yan sa dito sa sample pan, eh ito maliit kasi ito, yung mas malaki nandun sa labas. Pagkakaiba kasi ng sample pan at saka sabak, mas mabilis yun. Mas mabilis siya, kung baga sa trabaho eh pangkontrata. Ito pang arawan. <laughs> Ayan, mas mabilis yung trabaho nito pagka ito yung ginamit kumpara dun sa sample pan. Ayan, lagyan lang natin ng tubig yun, tapos dito na siya magdadayas gamit nito. So mamaya ay si mother ko yung magdadayas kasi hindi nga natin alam yung ano, hindi ko pa alam gamitin to. Ilang beses ko lang trinay gumamit nito kaya lang natatapon. <laughs> Ayan, so lagyan natin to ng tubig at mamaya ay pakita ko sa inyo. Ayan, mag voice over na lang ako, okay? Alright, ayan. So una sa lahat, pasintabi po sa mga professional dyan na magagaling na viewers. Ayan, ang video po na ito ay pang ano lang po, para sa mga gustong mag-recover o gustong matutong mag-recover ng ginto.
Alam hindi inside ka di. May kan ana.
Gamit itong tinatawag namin na dayas. Isang makalumang paraan ng pag-recover ng ginto na hindi ka kailangan gumamit ng mercury para ma-recover mo yung ginto. So kung professional ka dyan at sasabihin mo na naman na mahinang paraan yan, mabagal, gamitan mo ng mercury.
Site ko. Oo.
Ayan. So dito sa paraan na to, hindi namin kailangan gumamit ng mercury.
Site pa no ka? Hindi site mo. Oo.
Kaya naming ihiwalay yung ginto niyan na walang mercury na magagamit.
Ito ano ba kasi ano ba?
So kung meron kang alam na mas maganda, mas mabilis na paraan, i-upload mo dito sa YouTube o kaya i-upload mo sa Facebook para ma-share mo naman yung kaalaman mo. Dito kasi sa YouTube, maraming nagmamagaling.
Linis mo.
<laughs> Oo, maraming nagmamagaling. Marami akong nare-receive na mga nagko-comment na mahinang paraan yan, mga ganun. So, Yun yung mga masasabi ko na pangit yung ganun. Kailangan ano, dito hindi tayo pwedeng nagmamagaling dito. Ako hindi inaamin ko na hindi ako magaling. So dito kailangan mag-share lang tayo ng kaalaman. Ibahagi mo yung kaalaman mo, ibahagi ko yung kaalaman ko. Ganun lang yun. Hindi pwede yung nagmamagaling ka pero wala naman sa gawa, di ba? So sana masundan nyo ito at enjoy watching.
Adi nila idiritsa, dila dila manutang. Utang lang pero ay ako tuwan ko.
Si?
Amay ulit.
Man?
Kaman din ay sweldo na sa tunay. Panbayad. Kalitan. Patak ayos ng kamera din namin.
Okay.
Di manggagabuling ng gagabunan ng Agustin ay alunas.
Oh. Ito. Din red?
Ay, sir mama.
Oh.
Di lang ka na. Yung may kaduan pa ininas di. Kapan sa
Oo, nailak.
Ay, malaglagan si Pasyo.
Sino?
Malaglagan si Pasyo. Sayag eh. Palaglagipan na hin pulangan makmak. Tat no way siping ko kuma piyak do. Baka naabos at adi din inanjuan na gani. Isa aman. Man iso kami na pagsising ko inana. Adu gayam inan Manang Imelda ay lako na.
Landok nina.
Mga kaitan. Paltok yan.
Adi eh. Ano amot batusan ng gaidam. Nakan ng manok daw.
Dan. Di mo pa pananawa dan.
Kaya ito yan pa lang na saya. Pananawa ya. Tidtidam ko nas basit ay damo.
Ano?
Hindi. Siniitak ba o ito? Basit lang. May taon taon adon.
Ay, naabos mo din.
Di ba nantunuan da si Noy? Ay, wada mas ba din na ay. Gusto tako sinan isuan tako niya. Si uy, ini ano ito. Lang si di adi no wada si di na isa lang si. Ay, padakdakon pa man san siklat na idi. Ay, binuksan ang siklat na idi ito di. Kaman si Manong Sando di. Ini kalendaryo yan. Ini ang tapinsuda sa minalkit na di bangus.
Nay makumok.
Adi met ketdin na ano, ang siyempre nabasan bangus no apay nga idi inuto da yan. Mahan papait ka na. Binatak mo siya mo tin. Ano ka na? Pidis na. Idi utuon na din kalnian siya umat mo lang ay sida na mo na din suda in bukas. Siyempre di bungon da din ini basta.